Hinog na pala itong mga manggang pinagpipitas ko dati, oh. Puro hinog na sila. Meron pang hindi masyadong hinog, pero eto, oh, halos mga dilaw na lahat. At ayan, ipakita ko sa inyo kung paano kumain ng mangga ang Pakistani pagka tinamad silang maghiwa. Ganon. Tayo kasi sa Pinas, di ba, pagka alang panghiwa o ayaw natin hiwain, babalatan lang natin ganyan, ano, babalatan, babalatan, tas kakainin. O dito, iba sila, ganito. Lalamug-lamugin nilang ganyan. Ayan, lalamug-lamugin ganyan. Ayan. Okay lang mangga, lamug-lamugin. Wag lang feelings ng iba. <laughs> Ayan na naman tayo. O, ayan, basta. Ayan. Lamug-lamugin mong ganyan. Wag lang ang puso't damdamin ng iyong jowa o ang iyong asawa. Okay lang manlamog. Basta mangga lang ang dapat lamugin. Okay, minsan katawan, pwede na rin. <laughs> Wag naman yung lamog na magkaka, ano-ano ha, magkakapasa-pasa. Yung lamog na masasarapan. <laughs> Ay, eto na. Yung iba, ade ayan, lamog na lamog na, ano na, malambot na. Hihintay mo siya hanggang malambot eh. Yung iba, dito yan kinakagat, binubutasan. Pero ako, dito ko siya gustong, ano, butasan. Kanya-kanya trip yan eh. Kung saan mo gustong butasan, doon mo butasan. O ayan, no? Napansin nyo, tumulo siya. Ayan, tas sisip-sipin lang. Ganun sila kumain ng mangga. Grabe, tamis. Sobrang tamis. Sarap. Itong mangga mga hinog na hinog na ito, gagawin ko ice candy. Ang sarap ng ice candy. Sarap. Parang mango juice na to. <laughs> Kumakatas. Oh, ay, katas. Oh, ay. Ah. Sarap talaga. Sobrang tamis. Ayan yung katas, oh. Dati nakita ko yung asawa ko, ganito siyang kumain. Tapos sabi ko, ano ba yung pagkain mo na yan? <laughs> Pero ngayon, ay ganyan na rin akong kumain. <laughs> Tapos ayan yung bunot, oh. Sip, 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 sipin na rin yan. Sarap.
Sarap. Tas itong ano, tutupiin, nakaganyan, tutupiin natin yan para masisimot natin yung katas. Masyadong tunog naman, no? <laughs> Himud-himudin pa talaga nilang ganyan yan eh. Himud-himudin ganyan. Para talagang simot na simot. Ayan na. Tapos na. Ganyan lang, pakita ko lang sa inyo kung paano kumain ng Pakistani. Try nyo rin. Maglamog-lamog din kayo, saka ano, higop-higop, himod-himod. <laughs>